Mayroon po tayong pag-uusapan. At uh, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay patungkol ito doon sa kung bakit kung minsan ang ating T R P ay matagal bago ma-process ng Migris dito sa bansang Lithuania or matagal bago natin na ma-receive or mapadala sa V F S. At ang at bakit naman yung iba ay kung minsan ay mabilis. Good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Ayan, update update muna tayo dahil parang ang tagal na natin hindi nakapag-upload, no mga kaibigan. At uh, hindi nga tayo nakakapag-upload sa ngayon dahil talagang napaka-busy po natin ngayon, kaya medyo hindi ko hindi na po ako gaano nakakapag-vlog. Pero son, uh, abang-abang lang kayo dahil uh, pag may time tayo, magvo-vlog tayo mga kaibigan. Dahil uh, medyo matagal na tayo hindi nakakapag-update, no? But ngayon, kakaut lang natin sa trabaho, uh, samahan nyo ako sa paglalakad, pauwi, no mga kaibigan, dahil mayroon po tayong pag-uusapan. At uh, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay patungkol ito doon sa kung bakit kung minsan ang ating T R P ay matagal bago ma-process ng Migris dito sa bansang Lithuania or matagal bago natin na ma-receive or mapadala sa V F S. At ang at bakit naman yung iba ay kung minsan ay mabilis. Yun ang ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan. Para habang ako'y naglalakad mga kaibigan ay may mapag-usapan tayo, no? Ta, dahil siguro sa iba nating mga kaibigan dyan, nating mga kababayan, ay minsan nako-confuse, no? Dahil yun nga, bakit yung T R P natin ay matagal, no? Minsan dumating. Siyempre naman, kahit naman sino mga kaibigan, ah, uh, mako-confuse yon or mako-confuse tayo kapag uh, ang T R P natin ay umabot na ng ninety days. Baka inisip natin ay bagsak ba tayo o pasado ba tayo sa interview ni Migris, no? Minsan yun na pumapasok sa atin, ano mga kaibigan. Pero Bago tayo magpatuloy sa ating mga pag-usapan na yan mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, no? At uh, i-hit ninyo ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga videos na ina-upload dahil marami pa, marami pa tayong pag-uusapan dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Dahil uh, napakarami pang mga update o mga topic natin dito sa Lithuania, sa mga uh, update sa pag-apply natin, sa mga buhay natin dito sa Lithuania, sa mga lugar dito mga, na, na, maga, na mga magaganda, no? Medyo nabubulol ako <laughs> mga kaibigan dahil uh, puyat na ako. Uh, I mean, antok na antok na ako. No, dusi-dusi kasi kami ngayon, twelve hours kami nagtatrabaho ngayon kasi maraming gawa, no? So, i-share din ninyo ang ating mga video sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para kahit saan sila, eh, marat- makarating sa kanila yung video natin para magkaroon sila ng ideas, mga tips, mga impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So, tayo ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan. Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, pakita ko muna sa inyo ang, aking, ang aking dinadaanan pa uwi para makita ninyo kung gaano dito katahimik at uh, uh, ka-safe maglakad dito sa aking dinadaanan mga kaibigan. Tingnan nyo mga kaibigan, ano? Yan, ito yung aking dinadaanan pag umuwi ako lagi galing trabaho. Ayan o. Oh. Tahimik, bira na yung sakyan mga kaibigan, no? Madalang lang. City ito dito mga kaibigan ng Lithuania. Vilnius, Lithuania ito mga kaibigan. Pero kung mapapansin mo sa ang sasakyan, bihira lang. Hindi gaano marami ang sasakyan dito. Tayo no, ang aming uh, kampanya doon lang mga kaibigan, no? Halos fifteen minutes lang. fifteen minute, fifteen minute lang na lakad. fifteen minutes lang na lakad pa mula sa company namin patungo sa apartment namin mga kaibigan. Yan no, tahimik dito. Ayan kung mapapansin ninyo, ayan no, ang luwag-luwag na kalsada mga kaibigan. Halos kung mapapansin niyo, ako lang ang naglalakad. Ayan. Sa paligid mga kaibigan. No? Company rin yan, no? Maraming company dito mga kaibigan, mga pabrika. Ayan. So, ayan, may kasalubong ako na isa. Pero halos kami lang ang naglalakad. So yun, nakita ninyo ang aking dinadaanan dito mga kaibigan. So tayo ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So bakit nga ba? Kung bakit nga ba, ano mga kaibigan, ang ating T R P minsan mabilis, ang iba minsan matagal. So doon muna tayo sa mabilis. Kung bakit mabilis na pa-process yung T R P ng iba mga kaibigan.
Alam niyo po mga kaibigan, doon sa mabilis na, na, na napaprocess ang kanilang T R P or mabilis na papadala sa Pilipinas, yun po ay wala pong problema ang kanilang company dito po sa local government nila, dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan. Wala silang problema sa state tax, sa mga bayarin, at uh, mabilis sila mag-comply sa lahat ng mga dapat i-comply, no, na hinihingi ni Migris. Nandun yung interaksyon ng company at saka Migris. And then, company and agency. Nandun yung mga interaksyon nila mga kaibigan. Mabilis ang proseso. Kumbaga, yun ay may mayroon ng talagang employer, no, na talagang may mapapasukan. Dahil ang iba dyan mga kaibigan sa bansang Pilipinas, no, minsan yung mga agency dyan, halos kung minsan sila po yung naghahanap ng papapasukan. So hiring sila ng hiring. Kumbaga, uh, man, uh, yung manpower uh, pooling only, yung parang floating, kumukuha sila ng mga tao at nag-aantay sila ng employer, na magkaroon sila ng employer na makuha. Ganun po ang ibang agency dyan yung nangyayari. So yung mga mabilis mga kaibigan, mayroon na po silang, kumbaga, mayroon na pong employer talaga na mapapasukan pagdating po dito. Kumbaga, nandun na nga ang interaction ng employer at saka ng Migris, no? So yung may mga employer na rin dito mga kaibigan, yun nga, kung bakit eh, minsan eh, kahit may employer pa rin ay ma ma matagal pa rin. Yun nga ay ang iba may problema sa bayarin, sa state tax dito po sa bansang Lithuania. Ganun po ang nangyayari. Kaya nasus minsan nasus nasususpindi muna yung uh, process ng kanilang ang ng process ng T R P ng kanilang uh, aplikan, ap, aplikante. Medyo bulol ngayon ako mga kaibigan, no? Puyat, ganun. Puyat, talagang pagpuyat talaga. Nabubulol ako. So yun, yung mga mabilis mga kaibigan na napaprocess ang kanilang T R P, nandun nga yung interaction ni employer with Migris and agency, no? Mabilis sila mag-comply kung ano yung mga kailangan ng kanilang aplikante, no? Kaya mabilis ang proseso. At isa pa mga kaibigan, kailangan na kailangan na ni employer or ni company ng tao. Kaya soon as possible, minamadali yun para yung tao na kinuha nila dyan sa bansang Pilipinas ay mapaalis, mapapunta agad dito sa bansang Lithuania. No? Kaya minamadali nila, pinap-, ini-, kaya kung ano yung ano, minsan, ah, talagang, si-, kumbaga sa madaling, sa, sa madaling salita, parang inaano nila yung Migris. Kasi siyempre yan naman, nag-, nagbayad, nagba-, nagbayad ng sponsorship yung company. Kaya, kumbaga, pinapollow up ng employer or ni company sa Migris yung kanilang, ah, tao na kinuha sa Pilipinas. Kaya madali. Yon. Sana kahit medyo nabulol ako, naunawaan ninyo mga kaibigan. So ulitin ko, mabilis ang proseso ng isang aplikante kapag si employer or si company ay mayroong interaksyon doon sa Migris at agency na mabilis sila mag-comply kung anong kanilang mga kailangan at walang problema ang company. Yon mga kaibigan. No? So pasok tayo doon sa kung ang bakit ang iba ay matagal. No? Bakit ang iba ay inaabot ng ninety days? Matagal or matagal talaga. Alam niyo po mga kaibigan, doon po sa mga matagal na paprocess ang T R P, may mga ano yon, yung anong tawag doon. Kung minsan, hindi po pinaprocess muna ni Migris kapag si employer po ninyo ay mayroong problema sa local government nila po dito mga kaibigan. Or hindi po sila, ah, nakabayad or may utang po sila sa state tax or sa tax po nila nila dito sa bansang Lithuania. Or, ah, may hinihingi na dokumento si Migris, subalit ay matagal mag-comply ang inyong employer. No? Kaya mga kaibigan, kung bak-, kung bakit po matagal ang ating T R P, yun po ang nangyayari. Minsan, tayo po na aplikante sa bansang Pilipinas na nag-aantay, nagpapadala po ng email si Migris na si employer po ninyo ay may ganitong problema, kaya binibigyan ko ng palugit ito na ang employer po ninyo ng hanggang halimbawa magbibigay sila ng bawas, sabihin na natin June, uh, fifteen, June twenty-five o June thirty na dapat makomply nila ang kanilang mga problema or hinihingi ni, sa ni Migris. Makomply kaagad ng employer ninyo.
At uh, pansamantalang sinususpindi ang process ng T R P ninyo. No? Ganun ang nangyayari. Kaya minsan may nare-receive tayo na email na ganun, di ba? Kung minsan naman ay matagal talaga, wala talaga nag-email sa atin. No? Kaya yun ang nangyayari. Kaya matagal ang process minsan ng ating T R P. Tsaka kung saka na-comply na ni employer yung kanilang problema, naayos ng problema, saka pa lang aayusin yun ni Migris. Kung sasabihin yun ni employer ninyo na pagpatuloy, i-ano na yun, i-ano na kayo, kumbaga, saka pa lang kayo i-process, no? Yun ang nangyayari. Kaya kung yung iba, bakit matagal na process mga kaibigan. Tsaka, doon sa mga nagtatanong mga kaibigan na hindi namin ma- malaman kung kami ba ay refuse, refuse or denied sa aming T R P. Lahat ng update mga kaibigan sa inyong T R P, nag-i-email po si Migris kung kayo ay refuse, kayo ay denied. Nag-i-email po si Migris sa Migris account ninyo kung anong status ng T R P ninyo. Kaya kung maganda na mga sagot ninyo sa interview, pasado po kayo. Huwag po kayo mag-alala. Dati po pinapayagan ni Migris ang uh, translation o yung translator o yung ano yung interpreter. Ngayon ata nagigpit na sila kasi pupunta ka nga naman ng Lithuania. Tapos hindi tayo marunong mag-English or kahit marunong tayo, kahit mahina tayo sa English, basta kayo nagkakaintindihan kayo. Dahil ako naman, hindi naman ako masyadong magaling sa English. Nakakaintindi ako, nakakapagsalita rin ako ng English pero hindi ako fluent, no? Kaya, uh, pero direct to the point. So, huwag po kayong matakot o makumpyos kung kayo po ay maganda naman ang interview ninyo ni kay ni Migris. Maganda naman yung interaction ninyong dalawa. Kaya lang mga kaibigan, ayusin ko na yung sintas ko. Sira yung sintas ko mga kaibigan. Kaya huwag kayong matakot mga kaibigan. So yun, sana naunawaan ninyo, naintindihan ninyo kung bakit minsan matagal ang process ng iba ng T R P, no? Uh, maabot ng ninety days, minsan mahigit pa. Dahil kung minsan pa pala si employer, oh, maraming tao na kinuha sa Pilipinas, so inuuna muna nila kung sino yung mga uunahin na dapat i-process na ano, may minsan may mga ganong senaryo na pa-process ng T R P. No? Kaya Sa mga matagal ang process, magantay-antay lang kayo mga kaibigan. Dahil ang process po talaga na standard po na process ni Migris sa T R P, uh, forty-five days to ninety days, no? Pag sumubra o ano pa man at wala tayong nare-receive na email, siguro hindi ko alam kung may problema ang email ninyo. Baka may problema or baka ano pa yung ano ninyo, hindi nakaka-receive ang ano ninyo, email ad ninyo, ang email. Kaya minsan yun ang nangyayari, no? So yun lamang mga kaibigan. Sana nakatulong sa inyo ang video natin ito. Pasensya na kayo dahil hindi ako nakakapagsalita gaano ng maayos kasi nabubulol ako. Ganun ako pagka antok na antok na or puyat, no? Medyo agis sa light, medyo mainit. Ang ganda ng panahon ngayon, mga kaibigan na yun. Ang ganda. So yun mga kaibigan. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Ta, marami tayong mga tips dyan, marami tayong mga video dyan kung ano yung nakakailangan ninyo related sa mga kailangan ninyo sa interview ni Migris. Meron tayo dyan sa mga tips. Manood kayo mga kaibigan. Dahil ang iba dyan or halos pasok po yan sa interview, mga possible, possible question ni Migris, yung mga tips natin dyan. Manood kayo. Uh, doon sa mga hindi pa ako nakakapag-update doon sa mga comment ninyo mga kaibigan, baka makakasagot tayo. Kasi Sabado ngayon wala tayong pasok. Mamaya pakagising ko pagka makaluwag-luwag, may time tayo, makakaano tayo. Sasagutin natin yung mga video ninyo. O I mean yung mga comment ninyo mga kaibigan. Kaya sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa ating uh, mga vlog patungkol dito sa bansang Lithuania, dahil talagang kahit tayo ay antok na antok na, talagang nag-update tayo dahil or kahit tayo ay pagod na, nag-update tayo para sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan. Dahil hindi po natin iniisip dito yung mga sabi, yung mga ibang vlogger na sabi kita-kita o ganun-ganun mga kaibigan. Hindi ano sa akin yun. Yung para sa akin ay yung matulungan ko kayo mga kaibigan. Medyo madilim ah. Yan. Yung matulungan ko ang ating mga kababayan na mga pupunta dito or mga nag-a-apply, magkaroon ng mga update patungkol dito sa bansang Lithuania. Kaya Panoorin ninyo mga video natin at i-share po ninyo para matulungan din ninyo ang ating mga kababayan, no? So, salamat pala mga kaibigan. Nawa ay uh, patuloy kayong mag-subscribe, manood at mag-share sa ating mga video, no? three thousand two hundred ano na tayo? Uh, three thousand two hundred plus na tayo ang ating subscriber. Sana mas dumami pa para maraming mag-share at maraming makapanood na ating mga kababayan, no? So, ang Lithuania mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin ang uh, kanilang uh, hiring dito po sa ng mga company po dito ng mga Pilipino dahil gusto nila mga Pilipino na magtrabaho sa bansang Lithuania dahil mga hardworking nga. Yun nga ang mga Pilipino. Yun yung mga, yun yung tatak natin mga Pilipino mga kaibigan. So, salamat mga kaibigan, no? Nawa nakatulong sa inyo ang video ito. At uh, panoorin ninyo at i-share po ninyo, no? So yun lamang mga kaibigan. Nawa ay nakatulong sa inyo ang video ito. At uh, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, no? Na patuloy kayong uh, uh, nag-a-apply or patuloy kayong uh, nagsasaliksik patungkol dito sa bansang Lithuania. Maganda po dito. Huwag po kayong uh, matakot. Maganda po dito. Depende na lang kung magkano offer sa inyo ni employer sa sweldo po ninyo. So yun lamang. Salamat mga kaibigan. Bye-bye po sa inyong lahat. God bless at ingatan po kayo lagi ng Panginoon. Bye-bye.